Whamos Cruz, pinutakti ng bashers dahil sa pambabarat daw nito sa sweldo ng kanyang hina-hire na editor. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Dinagsa ng basher si Whamos Cruz matapos na mag-post ito na nag-hire siya ng editor para sa kanyang YouTube channel. Ito'y matapos na ipaalam nito na ang salary ng kanyang makukuhang video editor ay nasa pagitan ng 20K hanggang 30,000 pesos. Bukod dito, sana raw ay may passport ang mag-a-apply para makasama sa pag-travel nila sa ibang bansa kung saan sagot na raw niya ang tulugan at pagkain at gusto niya rin na pang long-term na video editor at magaling makisama. Bagamat maraming gusto mag-apply, ngunit marami din ang bash dito dahil masyado umanong barat ang offer ni Whamos, lalo na at milyon-milyon ang kinikita nito kaya hindi raw makatarungan ang offer nito. Hindi naman inatrasan ni Whamos ang naturang pambabatikos sa kanya kung kaya't muli ito nag-post ng hiring sa hinahanap na video editor. Sa kanyang latest na post, patuyang sinabi nito na 500,000 hanggang 1 million a day na ang sweldo at once a week lang ang upload sa YouTube niya. Bukod dito, sagot na raw niya ang pagpapagawa ng bahay at pagkain ng buong pamilya ng matatanggap na editor at pag may passport umano ay sagot na rin niya ang travel nito araw-araw sa iba't ibang bansa. Sinabi pa ni Whamos na ganun daw ba dapat ang post niya sa paghanap niya ng editor at videographer. Sabay sabi nito na hindi naman daw kasi professional editor ang hanap niya at hindi niya rin sinabing dapat kompleto ito sa gamit dahil may sarili daw siyang gamit na kamera, ilaw at iba pa. Hindi niya raw kailangan ng professional dahil ang gusto niya raw ay marunong makisama dahil pamilya na raw ang turing nila sa kanilang editor at hindi lamang basta editor at videographer. Sa huli ay sinabi nito na grabe yung ibang editor dito, mang-insulto kaagad, di pa nga nila ako nasusubukan. Sabay sabi nito ng God bless na lang sa inyo. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.